Yeah. Karga na naman. Karga naman kami ni partner ko. Babiyahe na naman kami.
Piniknik.
Bigat ah. Wah, mukhang bigat ah.
Ne, ne.
Yeah? Yeah, yeah.
Tama na.
Ayo. Yeah.
Ano? Mabigat eh. Baliw ka na.
Yan mga idol, ito yung deliver namin ngayon, oh. Marami-rami ito, oh. Isang kahon lang, putang dami-dami. Ang bigat. Tapos isang kahon lang. Kayo kaya mag-deliver nito. Kayo magbuhat. Kawawa yung pahinante ko nito. Ayan mga idol, biyahe na naman kami. Let's go mga idol. Yeah. Let's go. Marami to. Marami. Na. Let's go.
Pag tayo ah. Okay na yan. Ito na naman ako eh.
Hmm. Cagayan de Oro na ano?
Ah, nag-tracking kayo na?
Oo.
Ah, lahat dala kayo pala yung kanina.
Oo.
Sino kasama mo?
Oo. Kami dalawa ni John Max.
Sino?
Tatlo nila ano, kaya Onyok.
Sino driver?
Onyok.
Ah, si Unyok driver?
Oo.
Ano lang, Oro Frontier lang.
Oo, lahat. Lahat.
Kasi maluwag ang...
Ang daming i-update na apps ah.
Kung hindi mo update yan, mabagal ano yun.
Dami ng update talaga. Surrender talaga yun. Kasi wala naman siya kasalanan dun eh. Talaga pinahamak lang nila yung sarili nila, yung mga rider na kamote.
Na
Dapat pinag-usap-usapan na lang nila. Eh, mainit rin ang panahon, mainit rin ang ulo, mainit ang helmet.
nag-away agad.
<clears throat> Depende lang kasi sa tao yan.
Negosyante pala yun.
Tamaan rin yung anak eh. Kahit, kahit ako, kahit ganyan, tatlo sila, bubugbugin ako, di ba? Tapos may baril ako, eh di, siyempre wala kang magawa eh. Kundi, mag, ano kang baril.
Kaya lang, laki kaso niya pa rin.
Buti na nga eh. Yung mga Rosales na yun, hiningan ng pang-inom ng isang pamilya. Yun, nagkakampi-kampi yan, nagkabarilan.
Baba mga idol. Dalawang kahon ano. Daming deliver. Yan mga idol, balik na sa sasakyan. Nandun na sa customer yung deliver namin.
Grabe. Okay. Ito na tayo. Yan na. <clears throat> Baba muna kami mga idol. Tayo, tayo ka. Isang kahon lang yan, maliit na. Eh, baba muna kami. Ito, sobrang bigat to. Nag-iisang kahon. Grabe ang bigat ng kinarga nila, oh. Solid. Grabe ang bigat nito. E C I C. Grabe yung pagkahon nila.